Okay guys, mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. It's twelve twenty-five na, grabe no. Kanina pa ginanap ang premiere night ng Quezon, of course, na bida si Jericho Rosales. At syempre, todo suporta ang mga nagmamahal sa kanya, especially ang girlfriend niyang si Janine Gutierrez. By the way, nakita niyo yung make, pinimake-upan kanina si Jericho kasi nung press con, sinasabi ko, parang tumanda na talaga si Jericho because of the skin, nag-iba nga. Tapos, ganun din kanina nung tinitignan ko kasi napa-, panoorin niyo sa akong vlog about that, um, uh, Jericho yung mura ng mura. So, makikita nyo yon na parang, oo nga no, parang tumanda. But anyways, yun pala, makeup pa rin pala yon. So anyways, uh, in real life talaga, pag walang makeup, mas maayos ang itsura niya. Katulad nakita nyo, eto si Daphne Chu, ang producer nga ng pelikulang Quezon. Of course, sa S M The Block ginanap ang premiere night at napakaraming tao. Ako gusto, gusto ko dito sa ano, sa, although maliit itong ano, S M The Block, but of course, mas gusto kasi rito, no, S M North to eh. Mas gusto ng karamihang producer dito kasi nga, um, unang-una maraming tao sa S M North, di ba? Pangalawa, pwede mong i-occupy yung ano, yung cin-, yung cinema na itong ano, yung area na yan. So ayun na nga, pwede ka, ako napunta ako sa Cinema two, yung iba na nasa Cinema three. But anyways, eto sa part na ito, tapos na ang ano, tapos na ang premiere night and we're waiting na kami sa mga naglalabasan na artista, of course. Ayan, yung mga supporting cast doon. Ano, ang gagaling din, ano. Ang haba, feeling ko ang haba ng pelikula kasi ang tagal ko ring nandun eh. So, pero uh, to be honest, di naman ako nainip. Kasi yung movie hindi siya katulad ng Goyo or ng yung kay ano, kay John Arcilla, yung yung General, di ba? Kasi ano siya, medyo may pagka-comedy of course yung movie, ang atake dito. Ang atake dito sa pelikulang ito. But anyways, ayan, star-studded nga ang mga ang pelikula, ah, ang premiere night na ito. So for sure hindi pa nag-invite yan sila Jericho, ng mga talagang kasama niya na noon pa, no? Mga taga-A B S or mga friends niya talaga. For sure magkakaroon pa kasi ito ng maraming series of ano ng black screening. Yun nga, ini-encourage nga ng mga ng producer at ng mga tao talaga. Um, of course, nila Direk Jerrold Tarog na yung mga ano, magpa-black screening para sa mga estudyante. And of course, ako naniniwala ako na na katulad ng General at saka yung Goyo, of course, si uh, Joross Gamboa, ay bebenta rin itong pelikulang ito. Kasi nga, di ba, um, nirerekomenda sa mga schools at marami talagang nanon. Si, si Joross talaga laging ganyan. Yung talagang para siyang aligaga lagi. Makikita mo siya kung saan-saan. Uh, very ano siya, accommodating din naman. So, ayun na nga. Um, ito na, of course, with national artist Ricky Lee, hindi pwedeng hindi siya. Very supportive si Ricky Lee sa mga, yan. Of course, si Miss Cory Vidanes ng A B S C B N. Very supportive siya sa mga, la, kat, oh, ito na muna, ha. Ayan si Monching, of course, kapatid Kapatid ni Janine, yung una, may isa, pa, may isa pang kapatid si Janine na medyo <clears throat> nakatalikod nung nakunan ko eh, kasi maraming ang tao. But anyways, nakita niyo naman full support ang pamilya ni Janine sa kanyang ano, kay Jericho. Kasi nga, syempre, di ba, alam naman natin na botong-boto and in the future, eh, alam naman natin kung saan hahantong ang kanilang relasyon. Na-assume ko talaga na ano. Of course naman, let's hope for the best dahil bagay naman sila at si Jericho naman ay ano na, mature and talagang yung pagsasettle down na rin eh, okay na okay sa kanya. So, ayan sila, Carlo Orosa, yung iba mga cast dyan. Ang dami rin kasing cast nito. Alam naman natin na period, pag ganito mga pelikula, talagang maraming sangkot, maraming artistang involved kasi nga, uh, isa siyang malaking project. Ako, I hope na ma maano talaga, masuportahan ito ng mga kababayan natin. Kasi ito, anak ni Jericho, nakita niyo naman, super tall, di ba? Kasi nga, uh, model-model si ang kanyang, ang anak niyang yon. So, parang kailan lang, ano, ang bilis-bilis talaga ng panahon. Ganun na. Um, outstanding, of course, yung anak ni Jericho. Pag naglalakad, lalo yung ganyang height, ano. So, makikita at nakikita talaga siya. Kaya lang, syempre, pinagtitinginan siya. Ang napansin ko lang, kasi medyo nabago na ang face nung, ano, nung anak ni Jericho. Kasi dati parang medyo athletic yung dating eh. Ngayon, model type na, di ba? Kasi medyo, ano na siya, medyo mapayat na yung dating ng katawan niya. So, yun lang. Um, ako, to be honest, siguro bias ako kay Jericho kasi nakita ko na siya sa Mister Pogi pa lang because nasa Eat Bulaga na ako at that time na sumali siya sa Mister Pogi at talagang uh, nasabi ko na noon pa na malaki ang future niya. Talagang very charming si Jericho nun. Makikita mo yung itsura niya at talagang um, malakas ang sex appeal. Tsaka nung time na yun, syempre, di ba, hindi pa nga siya masyadong naaayusan kasi nga Mister Pogi pa lang siya. Pero yung profile na, yung mga pictures and all that sa Eat Bulaga noon. Ayan no, si Santino o si Saints. Kaya lang, kaya nga sayang eh. Hindi naman sayang. Kaya lang syempre, masyado nang pumayat. Oo, pang model-model na. So, hindi ko na siya masyadong nakilala. But anyways, ganun talaga. So, hindi naman niya siguro talagang, even before, hindi naman niya pangarap mag-artista. So, hayaan na lang natin siya. So, anyways, uh, pagdating sa pelikula, at kung tatanungin niyo ako kung magaling ba talaga si ano si si Jericho, oo naman. So wala namang duda doon ta kung gaano kahusay ang bagets, no. So kaya lang um ang bagets tuloy, kung gaano kahusay na aktor ito. Kasi, kasi naalala ko lagi si Jericho nung bata pa siya eh. Kasi I was there sa Eat Bulaga nga, di ba? Nagtatrabaho ako doon dahil sa Aminin. So nakita ko talaga yung usually kasi sa tape office, ine-edit yung mga videos. So nakikita ko yung videos niya nung ginagawa na pinapa, na nag-i-introduce siya, pati naalala ko pa yung costume niya, pati yung Kung paano siya, kung paano i-intro. Kaya talagang noon pa lang alam mong mananalo na siya. So eto, naging mahusay at uh, naging magaling na aktor talaga siya. And I hope um, mas marami pang mga Pilipino ang mapanood ang pelikula to. Ako, gusto kong mapanood to ng mga estudyante kasi para at least mag-isip sila, alam nyo, hindi nalalayo talaga ang pelikulang yung, yung Quezon sa sitwasyon natin ngayon. Hindi ko alam kung alin doon ang fictional or alin doon ang katotohanan kasi may, may sinama silang ganun eh. Pero makikita mo talaga lahat eh. Um, nagmumura mga politiko, nagwawasakan, nagsisiraan, talagang naghahanap sila ng ano, ng ikasisira ng isa't isa. Pagdating doon sa corruption, of course, may makikita ka rin na gano'n, yung mga, mga, yung sitwasyon ngayon, halimbawa, yung mga, mga businessman, yung mga campaign donors, meron din siyang gano'n, napapanahon ng pelikulang ano. Eto rin si Mon Confiado, napakahusay bilang uh, Emilio Aguinaldo, ang kalaban ni ni, ano, ni Manuel L. Quezon dyan sa pelikulang Quezon. Nakakaloka. Of course, si Joross Gamboa ang nag-provide ng mga katatawanan na naman. So, as usual, uh, mga hirit na naman niya ay maaaliw ka. Of course, si Karylle, no, kahit wala siya masyadong dialogue. But anyways, again, ayan nga, nakita na natin si Janine Gutierrez na ini-interview. Hindi ko na siya nahintay, hindi ko na na-interview pa. So, anyways, so sino ba naman ang hindi magsusupport sa jowa? Very supportive. Ganun din naman si Jericho kay Janine. Every time may project talaga, I'm sure sa mga susunod, pag si Jericho naman, ay si Janine naman na may project, nandun din si Jericho at gagawa ng paraan. Yun na, all out support talaga. Feel na feel mo yung pagmamahal. Ito yung sinasabi ko na pinapatungan para mas magmukhang matanda si Jericho. Anyway, maraming salamat sa inyong